Ako'y nahulog sa Miss Morena, ika'y kakaiba. Sa dami ng babae, akin pang nahalata.
I just make my life. Kunyari lasing ka na. <laughs>
<laughs> Puta, tipsy!
Kunyari lasing.
Tipsy tea!
<laughs> Paano kung malalasing? Wala ka naman pang-inom.
Dinala ko si Kuya Noy, tapos hindi
<laughs> Defensive ang puta. <laughs> Oo, uy, solo mo, boy.
Oy! Asan na sila?
Uy, ikaw lang.
Ang lamig niyan pa.
<laughs> Bahala ka, ayoko ah.
Kaya nga, umalis ka na sila.
Oo.
Oh, ito yung ano. Good morning.
Pakitaan mo ako ng backstroke ng hit.
Wag.
Wag lang heat stroke.
Ang Diyos ko, isang pitik lang yan. Ang lapit-lapit, oh.
<laughs> Wow. Dancer, pumipitik.
Makikita mo yung marami kong ano, pera dito.
<laughs> Ano to, susi ng kotse?
Ay, ang lamig na.
Ano ba, punyeta ka?
<laughs>
Hindi mo kaya yan, Dad. Kasi matanda ka na.
Ang lamig. Mamaya na.
Ano doon sa kabila?
Saan? Parang dyan yung nakikita. Di ko alam kung dito yung nakikita ni ate na.
Papanggap-panggap. Meron dito?
Parang ano, sabi niya parang yung parang naging ano nila dito, customer nila, client. Natakot kasi may nakita daw parang madre daw sa likod.
Dito?
Tanong mo si ate, yung ano, hindi dyan, dito sa may ano.
Uy, wag na tayo matulog dyan sa kwarto natin. Likod din to.
Hindi dyan, saan tayo sa may
Gago naman to. Nagkwento-kwento pa. Dapat kwento mo na lang pag-uwi.
sabi ni ate, ganda nga nun, ano yun eh.
Sasampalin kita dyan.
Kung meron eh, sa Panalo.
Saan mo pupuntahan?
Sa ate si Pan.
Eh kung tayo ang puntahan?
Kasi sabi ni Dax, ang tip sa akin ni Dax, pagka nagpakita nga, sipain mo nga.
Gago! Pa, may mga patips yan.
Pag tumagos ka, yun, doon ka matakot.
<laughs>
Pag tumaob, huwag ka matatakot.
Ha?
<laughs>
Pag tumagos, hintay mo pa tumagos sa'yo?
Oo. <laughs> Ganon yun.
Gosh.
Oh, copyright ka talaga.
Mga tropa mo talaga, mga ina-advise sa'yo, mga ano din.
Ayan o, swimming time until 10 p.m. only.
Uy, bilisan mo, hinihintay mo pa mag-10 para di ka na makaligo.
Ang lamig kasi dito.
<laughs>
Saka tinan mo yung kulay, oh, parang ang dami ng libag.
Oo, parang puro ihi na ni Keka.
Pero napapalitan naman eh.
<laughs> Ha?
Napapalitan naman siya kapag hindi talaga.
Ayan, palit ba yan? Ah, kaya may ano doon, may higop.
Oo.
Kasi umiikot. Maliit lang kasi talaga siya, tapos madami-dami rin maligo.
Ang lamig kasi, puta. Tara na.
Huwag na, Dad.
<laughs> Hindi pa kasi ako naliligo.
Hindi, huwag ka na maligo, baka lamigin.
Eh, andyan naman yung pamalit ko.
May CR naman doon, dito ka na maligo sa taas.
Ang boring naman nun.
Wow. Feeling talaga nito.
Punta ka ng ano, tapos liligo ka sa CR, ayos yan.
<laughs> Nagbayad ka para maligo sa CR.
Bakit pa <laughs> sa CR lang.
<laughs> Okay lang, di ba nagwawaldas ka talaga ng pera?
Ang lamig, ha?
<laughs> Nagwawaldas ka talaga ng pera.
Oo. Kasi ano eh.
<laughs> Kasi, <chuckles>
Ay, pala hati talaga siya, naka-ano.
oo, duplex kumbaga.
Oo. So, ang gitna niyan, CR parehas.
Yung gitna nandiyan yung madre. <laughs>
Nandun na. Kasi parehas ang CR eh. Kwarto niya yung dun eh.
Oh my gosh.
Sabi ko, surprise mo ako.
Ah, alam ko na, ano na lang kita, wallet raid. Ito po ang wallet ni Joko Loco. Tignan niyo po. Ang tatak nito ay Bellberry.
Hindi naman makita.
Bellberry.
Ito gamitin mo.
Bay Ellery. Bay Ellery. Ano ba kasi ito?
Hindi naman makita masyado eh.
<laughs> Magugulat kayo sa laman. <laughs> Ha? Wala kasing ilaw.
Wag, kasi makikita.
Yung susi nalaglag.
Uy, yung susi man. Ito na lang oh.
Ah, baliktarin mo na lang. Ito na lang harap.
Oh, ilaw.
Ayan, ayan, ayan. Sige, pwede yan, pwede yan.
Ah.
Ayan, ito po ang laman ng wallet ni Joko Loco na ang pagtatak ay, saan mo ito binili?
Ano?
Singapore?
Hindi, sa ano yan, Taiwan. Taiwan lang naman yan.
Taiwan. Ah, sa Taiwan pa po ito binili ni Joko Loco.
Oo.
Ang tatak ay <laughs> Baylery.
Taiwan. <laughs>
At ang laman po ay, anong tawag dito?
Uy, wag. May condom dyan. Puta, makikita.
<laughs> Tcharam!
20, 50.
<laughs> Ayan po, kakawaldas ng pera ni Joko Loco.
Ganyan.
Ito na lang po ang pera niya, 70 pesos.
Ito na lang po yung natira.
Panghanggang ano pa to, Ajis.
Siguro, paano papaabutin pa doon?
<laughs> Panghanggang Ajis pa to, kaya kung sino po ang...
Mahirap paabutin yan.
Ito po ang kanyang ABS-CBN na ID. Katunayan po na si Joko Loco ay nagtatrabaho sa ABS-CBN.
Ano?
Yung mga nagdududa dyan.
<laughs> I-confirm nyo doon. Puntahan nyo. <laughs> Empleyado ba to ng ano?
<laughs> Ah, uy, may pampaswerte. Kaya siguro ang dami mong pera lately.
Uy.
Bukod sa pang-i-scam mo.
Uy, mabasa yung mga ano ko. <laughs>
<laughs> Ito po ang kanyang lisensya. Di ba bawal pakita to?
Ay, anong lisensya?
Lisensya. License! Driver's license.
Sigurado ka? O, check mo. Ano ba yan?
Ano ba to? National ID?
Yun. Ay, lisensya. <chuckles>
Pambansang pagkakakilanlan.
Oo. Ay, makikita mo yung mga nakaipit na tig 1,000 dyan.
Ito po ang kanyang BDO. Katunayan na sumisweldo po yan.
<chuckles>
<laughs> Mukha lang na walang pera. Ito na po talaga ang kanyang lisensya.
Oo. Ayan. Ano yan?
Uy! Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
KBP, yan.
KBP member.
Bilis mo naman mag-raid.
What's this?
Ah, LTO ano yan, yung sa lisensya, yung papel. Hindi pwede yung ano dapat kasi meron ka ding yung papel, yung sa ano.
License. Ah, bukod sa card, dapat may ano ka pa?
Hindi naman, yung parang ano lang din. Meron kang binayaran sa sasakyan, ay sa motor ko.
Ito, what's this? Ito sa rehistro ng motor.
Oo.
Ayan, titignan po natin kung may mga nakasiksik.
Ano?
<chuckles>
Wala, diba?
Wala.
Condom. Ah! Makikita.
Kondom-kondom ka pa, wala ka namang pututoy.
<laughs> Uy, gago hindi.
Uy!
<chuckles> Sabi mo paipit-ipit yan, eh.
<laughs> Surprise! Ito yung mga ano, yung surprise mo sa mga ibabag raid sa'yo, di ba, wallet mo.
<chuckles> <laughs> Hindi 'pag naano kasi ako, "Magmeryenda po muna kayo."
Thank you, Joko Loco. Alam mo, kailangan ko talaga ng pera ngayon.
<laughs> Uy, gago.
<laughs> Thank you.
Ano yan 'pag nag-ano yung checkpoint ay checkpoint.
<laughs> Sabi mo sa akin wala ka ng pera. Pinagtataguan mo na naman ako.
Hindi pwedeng walang pera.
<laughs> Ba't ang dami mo mang ipit-ipit? <laughs> Ano, ay, ano to?
Ano?
Ano to?
Resibo yan. Basahin mo, oh. Anong nakalagay?
Ano to? Ba't may ganto ka?
Basahin mo nga.
<laughs> Kubo de Bernardino.
Kubo de <unintelligible> <laughs> Yan yung resibo ng binayaran, oo.
Bernardo. <laughs> Ayan na, nandito po kami ngayon. Okay, akin na tong 1,000. Thank you, Joko Loco.
Uy, wala akong panggas ano ka.
<laughs> Ito 50 sa'yo.
<laughs> Raid lang scam ginawa mo. <laughs> Ayan.
<laughs> Uy, wait lang.
Uy, yung papel ayusin mo.
Ako na bahala.
Ah, sige dapat maayos yung pagkakabalik niya kasi kilala ko 'to, eh.
Marunong ako magbalik. <laughs> Sige.
<chuckles> Oo.
<laughs> Alam niyo po ba si Joko Loco? Pagka ang bahay namin papasukin na yun na magnanakaw, kakalabog na lahat-lahat, di yan magigising. Pero pag kukunin ko tong wallet niya, <laughs> tulog na, biglang <laughs> lumalaban, may armas agad.
<laughs> Tulog na lumalaban. <laughs> Lumalaban yung ano. <laughs>
<laughs> May mga ano, may panlaban agad sa mga kawatan ng hayop.
Ang lakas ng pakiramdam. Uy, yung ito, oh, yung papel kailangan ko 'tong mga gan'to kasi ano.
Wait lang. Oo, alam ko, babalik ko na maayos yan. O, ayan na.
Uy, huwag mo isuksok lang ng isuksok, dapat maayos yung pagkakasuksok.
Ayan na. Bawal ba masira yan?
Oo, ta's dito yan ay saan ba yan nakalagay, diyan?
Alin ba? O, di dito.
Oo, 'di ba sabi ko nagba-bag raid na 'to, eh.
Ayan. <laughs> Ito na po, ibabalik. Hindi, babalik natin maayos yan.
Irereklamo ko 'to sa ano, barangay. Maayos ba pagkalagay?
Itong KBP, dito yan, di ba?
Hindi, mali.
Oo.
Ako na.
O sige, ikaw na nga.
Oh, dali hawakan mo, mag-explain ka.
<laughs> Siya na po bahala.
Dito kasi 'to. Kasi nilalagay ko 'tong ano, KBP 'pag nahuli ako.
Bida-bida kasi ito eh.
Ay hindi, hindi. Hindi naman.
<laughs>
Uy, nabasa ng ano, yung license, bawal 'to mabasa, 'di ba?
Tago ko na to.
Uy, 'wag. Kasi kailangan ko yan, ikaw mag-ano dito.
<laughs> Sige, kunin mo.
Saan mo nilagay?
<laughs> Kunin mo, sige, kung kaya mo.
Tsaka dito ko 'to nilalagay, oh. Kasi para makita.
<laughs> Nakuha ko na, hindi mo na makukuha sa akin.
Ayan, oh.
Tingin ko, ang swerte ko ngayon. Biruin nyo, nag-wallet raid lang ako, nagka 1,000.
Uy, gago 'wag.
<laughs> Gago.
<laughs>
Loko talaga.
Hindi naman nakita sa video, nakita ba?
<laughs> Oo, kitang-kita ang kabalastog.
Hindi.
<laughs> Grabe to, 1,000 lang, hindi pa maibigay sa akin, ha.
Oo. Ah, tas ay <laughs>
<laughs> Pati barya. Tingnan niyo, pati barya sinafety niya. <laughs> Ayan, oh.
Uy, nalaglag.
Oh, katunayan, pati barya.
Wala, ibibigay ko 'to sa mga batang ano, kapos palad.
<laughs> Wow.
<laughs>
<laughs> Matulungin pala. Uy, uy, yung cellphone mo.
Ah, tulungin pala. Uy, nalaglag. <laughs>
Na, mag-bag raid pa ako, ah. <laughs> Ano ba, maliligo ko?
<laughs> Ano.
Hindi, inuuto-uto mo lang ako eh.
Na ano kasi ako malamig, eh.
<laughs> Takot.
Wala, oh, si Sean sana tapos si ano.
Takot na, ay takot. Tapos na si Sean po.
Kaya nga, eh. Pero wait lang. Ah, nadala mo na yung ano 'no, ang lamig maligo.
Ayoko nga. Ako pinipilit mo na pinipilit.
Ayaw maligo?
Alam mong lamigin ako. So manginig na lang ako dyan bigla.
Malamig kasi hindi ko kaya, eh.
Malalim na. Oh.
Malalim yan daw. Go! Baliktad naman kasi. Dapat yung mababaw ang nandito.
Okay na.
Okay na yun. Okay na yun yung ano mo lang, yung buntot mo lang. <laughs> Sirena ka, di ba? <laughs>
Ay.
Pero hindi niya matatanong si Joko Loco ay isang magaling na swimmer. Di ba?
Oh.
Enchong D level, di ba? Enchong D.
Ha?
Enchong D.
Enchong mo.
Enchong Go. <laughs> Ano, papakit ka lang dyan? <laughs>
Malamig, tinatry ko lang kung kaya ko dyan. Lamig.
Oh.
Lamig mo.
Huwag na kasi.
Mamaya, wait lang. Pampakalmo nga.
Alam mo, ilubog mo na yan.
Ha?
Ilubog mo na.
Oo, pero inaano ko lang.
Sabi nila mainit dyan.
Hindi.
Sabi nila eh. Kaya nga,
Kumpara doon.
baka puro ihi lang. Kaya, kala nila mainit. Baba na, lubog na. Hubarin mo na yung sando mo.
Ha?
Para makita yung machong body mo.
Ah, nabasa. Nabasa si Nonoy.
Machong body tapos tumitili ang hayop.
Nabasa si ano?
<laughs> Nabasa ang puto.
Si Junjo. Si Junjo.
<laughs>
Wala. Mamaya na.
Ala, pucha, umahon ka pa, nilamig ka lalo.
Kaya nga. Hindi ako makalaw eh. Lapot lang oh.
Ayan na, may spotlight ka na.
Malalim ah.
Oo!
Ang babaw pala. Ayoko na.
<laughs>
Ba't ganun?
Ba't ganun? Arte mo.
Lamig tayo.
Yan, ooh! Jake Cuenca. <laughs> Gawin mo nga yung ginawa ni EA, Dad.
Gaganon.
Hindi, yung puwet niya, pinakita niya. <laughs> Ay, tsaka na lang sa pambata.
Ang lamig din. Dito na lang kasi ano.
Posing ka muna, posing. Posing ka muna. Uy, stomach in.
Pero ba, isang kampay lang, nandun na ako.
O, sige. Hindi naman isa. <laughs> Sinungaling ka. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Lamig? Sobra? Sobra? Sarap sana maligo kung parang sa Liviento eh, no? Yung, ano, hot spring.
So ano yung kamay ko? Ang lamig naman! Oh, tara!
<laughs>
Lamig eh. Hindi ko mabuksan.
Ayan. Anniversary po kasi namin ngayon.
Oh.
<laughs> Hindi na nila natanggal. Pero hindi po namin anniversary. Liligo ka?
Uy, huwag! Doon ka!
Hey, show me your Jake Cuenca body.
Doon ka!
From head to toe.
<laughs> Damit ko, kunin ko lang yung damit ko.
Ano to? Ba't nakalatag yung damit mo dito?
Papalit. <laughs> Oh, yung ano dyan? Di ba meron?
Hey!
Uy!
Gusto mo lang talaga ipakita ng pakita yung sexy body mo. Ano yan?
Hindi, yung sabon.
Pwede ka maligo nang nakabukas yan?
Gago eh.
Loh. Sobrang arte mo.
Papaano ako ng ano? Di ba nandyan yung corn burp?
Ito ba? Wala.
Nandyan. Ay, nandun ata sa bulsa ng ano.
Mamaya na, paglabas mo na lang kasi. Dadalawa lang tayo dito, parang hindi kita bibidyohan mamaya, baliw.
Naka-video. Naka-video. Tara.
Praning to.
<laughs> Kunin mo ako na.
Baliw. Ispadahin kita dyan, may espada ako dito. What's that sound? So weird. Oh my gosh.
1:13. 1:13 a.m. Ano yung ginawa? Parang may nagre-ritual na ewan. What the fuck was that? Tulog na, tulog na. Ano ba yun? Mga cars? Posible. No, I'm not going out. I'm not checking. I'm staying here. Good night. Hi, my friends. So today we're out on a staycation supposed to be here at Cocina de Bernardo. But we heard, you know what we heard? Meron daw ditong abandoned, what's that abandoned ano?
Pero diretso lang.
Building na pupuntahan natin.
Bahay daw eh. Fake news ka pala eh.
Bahay.
<laughs>
Abandoned bahay. Abandoned ba? Meron daw dong nagpaparamdam na black lady.
So nag-swimming kami dyan.
Sige.
Kasi may abandon daw dito. Sabi, punta na namin.
Baka nga po ito.
Pero wala bang nakita mga multo-multo dyan?
Parang dati ata meron.
Hoy, di ba? Seryoso? Meron siyang